Yon mga kapighters, mapagpalang araw sa ating lahat at welcome back to my YouTube channel. For today's video mga kapighters, piling of CHB kami dito sa second floor sa outer. Kibali ang ginagamit namin na CHB yan is D6. Kibali, papakita ko sa inyo, isi-share ko sa inyo paano tayo maglagay ng lintel beam, support beam dito sa ating mga pader. Diyan mga kapighters, naglagay ako ng support beam. Yan. Hanggang doon yan sa ating beam. Kibali walang opening dyan dahil pader yan sa outer. Dito banda mga kapighters, maglagay tayo ng pintuan. Yan, dahil butasan natin yung kabilang pader sa isang building para may dadaanan sila. Yan. So dito mga kapighters, ipapakita ko sa inyo paano tayo maglagay ng support beam yan sa ating mga pader para tumibay siya. Ito yung mga kabilya na ginagamit namin, DGs lang yan at may stiffener column tayong nilagay sa gitna. Every 3 meters may stiffener tayo. Yan, inject natin yan doon sa beam. Ibalik tawag niyan mga kapighters is support beam. Okay, dyan na area mga kapighters, tapos na namin pagpile ng CHB yan. At importante talaga yung lintel beam natin sa opening sa ating mga pintuan or sa ating bintana. Diyan kasi yung bintana namin is malaki yan. 2 meters by 1.2 meters ang laki sa ating butas sa ating mga bintana, yung opening kibali niya. Kaya lagyan natin ng mga lintel beam dahil yan ang support nagpapatibay sa ating opening sa ating pintuan. Tulad dito, pile ng CHB. Kibali yan, butas na yan. Pagdating dyan sa taas, maglagay na ng lintel beam. Kibali, running band method yung in-apply namin dyan na. Yon, dito naman tayo sa ground floor mga kapighters. Yun yung ginagawa namin yung curing tank. Yan eh, babad yung mga sample na mga mixture sa halo, sa buhos. Dito yan sa ground floor. At dito may isang kwarto yan dyan. At doon sa likod may CR yan. Kibali up dito sa aming ginagawa dito mga kapighters. At ito na rin yung hagdanan na ginagawa noon namin nung nakaraan. Paakyat yan para second floor. Kibali dito tapos na. Paakyat tayo dito sa second floor at dito na kami nagpapile ng hollow blocks para sa outer pader. Kibali dingding niya sa outer.
Ayan. Ito yung pader na nilagyan namin ng mga lintel beam at support beam. Dito CR yan mga kapighters. Magpa-pile pa kami ng hollow block dyan. Partition na yan para CR. Susunod namin yan pag matapos na kami dito. Yan yung mga butas sa ating CR mga kapighters. 0.40 meters by 0.60 meters yung laki sa ating mga opening dyan sa CR. Ibali, si-share ko sa inyo ano kahalaga ang lintel beam. So mga kapighters, dito na area, kibali mga maliliit na bintana yan. Sa harap sa ating building yan, sa bandang harapan, may mga opening tayo dyan na maliliit. Kibali 0.30 meters by 2.1 meters yung taas niya. Kibali decorative siya na mga pintuan. At kibali ano yan, bildo or glass yung ilalagay dyan. Yan, pataas yung opening niya. At pagdating dito sa taas, lagyan natin naman ng lintel beam yan. Medyo mahirap-hirap tong pagpile natin ng CHB dito. Kasi isang kalahati lang na CHB, tapos opening na naman tayo. Ibali dito na area may tatlo tayong bintana dito, opening. At dito sa dulo, ayun, maglagay na siya ng ano dyan, lintel beam. Yon, dito yun sa bandang harap mga kapighters sa ating building. At dito naman maglagay naman tayo dito ng mga maliliit na wall. Ito kasing design niya sa bandang harap mga kapighters na mga klase sa mga bintana. Yan, maliliit na bintana pero pataas siya. Kibali 0.30 meters by 2.1 meters yung haba niya. At dyan maglagay tayo ng lintel beam dyan para matibay siya. Baka matumba-tumba yung pader natin kasi isa at kalahati lang CHB yung ano niya, gap na patong niya. Yun. Bali, napurmahan na natin yung ating support beam dito sa ating wall. Yan yung ating support beam. Kibali 20 lang yung haba or kapal sa ating buhos dyan, sa ating support beam.
Yon mga ka-fighters, ito yung forma sa ating lintel beam dito sa ating maliliit na mga bintana. Yan, nakapaglagay na tayo ng forma sa ating header para sa lintel beam at nakakabilyada na tayo. Yan ang forma. Kasi yan, pag plaster namin yan, pagkanto namin yan, eh, tama namin sa 30 cm yung lapad niya. Yan, tapos bubuhusan namin yan. Okay, yun na yung forma mga ka-fighters. Tapos napagpile ng CHB dito sa ating mga maliliit na mga bintana. Yan, kibali bubuhusan na namin yan yung stiffener column niya at yung ating lintel beam. Yan, katulad dito, forma sa lintel beam natin. So dito mga ka-fighters, ito na, nabuhusan na yung ating support beam. Yan yung forma. Bali, pwede na tayo magpatong dyan ng pile para umabot na tayo doon at matapos na natin yung area na yan. Yon mga ka-fighters, ito yung building na ginagawa namin. Yun yung forma na niya. Yan. Yung sa second floor, may mamaliit tayo na mga bintana dito sa taas at dito naman sa baba. Kibali dito tayo maghalo at dadalhin natin yung halo pataas. Kasi medyo mahirap yung ginagawa natin dito or trabaho.
Ito yung ground floor natin mga ka-fighters. Kibali ito yung mga curing tank na paila na namin ng hollow block. Paplastera na lang yan. Curing tank sa ano yan mga ka-fighters. Pag-curing sa mga sample sa mixture. Ito na naman yung ating CR. Tapos na. Ito yung urinal lavatory. Ito yung ating CR dire. Yan. Tapos na pa-plaster na to. Ito yung improvement sa ating ginagawa dito sa building mga ka-fighters. Yan, kibali isang kwarto dito. Hanggang dito lang dito. Hanggang dito lang yan. Dahil glass na ilagay, patong. Kibali salamin yan. Paikot yung pile sa ating hollow block hanggang dito lang. Yon mga ka-fighters, hanggang dito na lang aking video. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. Shout out sa lahat ng mga subscribers at supporters. Mabuhay tayong lahat, construction workers.